Ayun, magandang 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 araw po muli dito sa Master B Channel at maraming maraming salamat rin po sa mga patuloy na nag-subscribe sa ating channel. So, meron na naman po tayong bagong tutorial, no? So, hindi muna tayo makakapag, ano, hindi muna natin mai-tutorial lahat yung buong update ng Jieshuo ngayong February, no? Dahil meron tayong <clears throat> sipon lang naman, ano? Meron tayong sipon ngayon kaya hindi ako makapag salita ng maayos. Medyo barado yung ating ilong kaya itong pinaka-importanteng nilagay muna ng Jieshuo ang ating uunahin i-tutorial sa video ito. So, simulan na po natin.
Main Jieshuo setting and dating Biblia Jieshuo Jieshuo Plus.
So, di bale, sa susunod na video ay focus pa rin tayo dito sa update ng Jieshuo ngayong February. Pero isingit ko na lang din, ang voice input po ay gumagana na po ulit sa Jieshuo. Kung nakapag-update na kayo ng Jieshuo, ang Google Voice Typing ay gumagana na po ulit sa update ng Jieshuo. So, punta tayo sa pinaka importanteng function na inilagay ng Jieshuo.
Open feedback users accessibility settings.
Accessibility tayo.
Accessibility. About advanced set installed apps 1 of 4 apps are in use.
Tap natin yan.
Installed app navigate installed app tool M Jieshuo Plus off. Prudence screen on.
So kung makikita nyo, naka-off yung aking Jieshuo Plus dito dahil meron na pong choices dito sa accessibility. So dito sa bagong update ng Jieshuo, pwede na kayong mamili kung ano yung gusto nyong buksan, kung Jieshuo ba o itong bago nilang inilagay na hanggang ngayon ay naka-Chinese pa rin, kaya po hindi nyo pa sa mababasa sa English. Mababasa nyo sa pamamagitan ng pag-translate. Pwede nyo siyang i-translate, no? So, translate natin.
Prudent on. Interpretation auxiliary servician.
Yan yung pangalan niya sa English. O di kaya naman, pwede rin natin siyang pangalan ng Super Jieshuo dahil yung lahat ng nauugnay dito na inilagay din ng developer ay may super doon sa unahan ng kanilang pangalan, kagaya ng Super Voice Assistant. So makikita niyo yan sa Super Voice Command pala, sorry. Super Voice Command. So makikita niyo yan sa Advanced Settings, Voice Assistance and Translation Settings. Yan, nandun sa loob niyan yung Super Voice Command. Kung updated na po yung inyo pong Jieshuo ngayong February. So dito sa bagong function ng Jieshuo na mahahanap nyo dito sa accessibility na naka-Chinese ay pwede nyo siyang i-on. So sa akin ito yung naka-on.
Prudent on.
Yan, ito yung naka-on. So yung Jieshuo kanina to.
Prudent Jieshuo plus off.
Yung Jieshuo Plus naka-off sa akin kasi kapag yung bagong inilagay ng developer ang naka-on, mas functional siya dito sa Samsung. Kagaya halimbawa kapag may tumatawag kasi sa akin sa Samsung, no? Pwede niyo rin siyang subukan, no? Sa mga naka-Samsung. Lahat naman ng sinasabi ko na dito sa mga tutorial ko ay nasubukan na. Kaya po try nyo rin sa inyong mga phone, no? Lalo sa mga naka-Samsung. So kapag naka-on si kapag nakabukas si Jieshuo Plus, tapos may tatawag, yung answer button at saka yung decline hindi napipindot. So para sagot mo halimbawa yung tawag, kailangan nyo siyang i-swipe right. So minsan hindi ko nakukuha yung swipe right na sinasabi niya. Kahit na i-swipe right ko na gamit yung two fingers ay hindi pa rin siya nasasagot.
4:20.
Hindi pa rin siya nasasagot. Minsan hindi tumatalab yung swiping na sinasabi ng Jieshuo Plus kapag ka may tumatawag. Pagka decline naman, swipe left. So kahit na swipe left ko, hindi gaanong tumatalab, no? Hindi gaanong gumagana. So kapag itong bagong function ng Jieshuo Plus ang binuksan ko, na hanggang ngayon ay naka-Chinese pa rin, no? Na nasa accessibility, kapag ka may tumatawag sa akin, nagiging available na yung double tap doon sa may answer at saka declined. So kapag dinouble tap ko yung answer o di kaya yung declined, gumagana na, nakokontrol niya na yung call.
So, ang isa pang advantage kapag itong bagong function ng Jieshuo ang inon ko, doon naman sa alarm, kasi pag nag-set kayo ng alarm sa Samsung, kapag ka oras na na kailangan na siyang tumunog, kahit na itap mo yung dismiss, hindi na pipindot yung dismiss, hindi na kakancel, tuloy-tuloy pa rin yung pag alarm ng Samsung. Pero ito nga bagong function ng Jieshuo na naka-Chinese ay gumagana kahit na i-double tap mo yung dismiss button ay napipindot. So, yan yung mga nakita ko na na pagbabago kapag ang naka-on sa akin ay yung bagong function ng Jieshuo na naka-Chinese pa rin hanggang ngayon. So, pwede siyang subukan kasi sa Samsung ko lang to na tatry, ano, wala pa kasi akong ano, wala pang wala pa akong nakita dito na naka-Oppo na sumubok nitong bagong function na ito. So, sa mga makakapanood ng tutorial na ito, try nyo kung mas functional ba kapag ito ay naka-on, ito nga naka-Chinese na kasama sa pagpipilian dito sa accessibility. So, imbes na Jieshuo yung i-on nyo, subukan nyo pong i-on itong bagong function na ito ng Jieshuo naka Chinese. Pagdating sa battery, okay lang din naman. Hindi naman sa mabilis malobat kapag ito yung nakabukas. Normal lang naman, no? Hindi naman sa malakas sa battery. So, ayun. Na-test naman na ito. So, mas functional po yung Samsung device na ginagamit ko kapag ito yung nakabukas kaysa sa Jieshuo. Yan. Pero, followed by Jieshuo pa rin naman yan. Kasama lang siya sa choices. Mamimili lang kayo kung alin yung gusto nyong buksan. So, bawal po siyang pagsabayin, no? Actually, may ano siya dito, eh, may description sa kaya lang naka-Chinese kasi.
Prudence Jieshuo plus Prudence on.
Tap natin yan. Yan, naka-Chinese kasi yan, no?
Navigate.
O, kita nyo walang pangalan. Kasi naka-Chinese.
Shortcut press on shortcut switch settings.
Yan yung description niya. Basahin natin.
It is explained that the functions of the auxiliary service and the main service are exactly the same. They are mainly used in some scenarios where the name of the screen reading service is detected. The two services do not need to be opened at the same time.
So, yung serbisyo daw ng bagong function na ito at saka yung main service, yung tinutukoy niya dito na main service ay yung Jieshuo Plus. So, Pareho lang daw yung kanilang trabaho o yung kanilang function. So parang Jieshuo pa rin talaga yung nakabukas, no? Mamimili ka lang talaga kung alin dito sa dalawa ang bubuksan mo. So, <laughs> ano tawag, nakalimutan ko ulit sasabihin ko. Hindi daw sa pwedeng pagsabayin kasi magdodoble yung kanyang TTS, no? Pag binuksan niyo yung Jieshuo Plus, tapos itong Chinese na ito, itong nakatranslate pa rin sa Chinese, magdodoble sila, kaya mamimili lang talaga kayo kung alin dito ang gusto niyo buksan. Yan. So, kung may mga tanong kayo about dito sa bagong function na ito na nasa accessibility, pwede niyo pong i-comment dito sa video na ito. So, kung meron pa kayong hindi meron kayong hindi naintindihan sa video na ito, ganun, medyo naguluhan kayo sa pagpapaliwanag ko, eh, pwede niyo pong itanong dito sa comment section para mas masagot ko po, no? Sumasagot naman po ako sa mga comment. Kaya naman, sa mga kaibigan ko dito na may alam sa aking messenger ko, no, sa aking Telegram account, so pwede niyo pong i-chat para mas mai-explain ko sa inyo yung bagong function na ito na nasa accessibility, no? So, salamat po sa mga nakinig, no? Hanggang dito muna dahil medyo barado talaga yung ano natin, ilong natin, yung ating lalamunan eh makati.
Note X chart X Arizona's expand tools. Stop.